Alam mo ba na pagdating mo sa edad na walumpu, may mga pagbabagong kusang dumarating, kahit gaano mo pa subukang iwasan? Hindi ito babala, kundi isang paanyaya, isang bagong yugto ng buhay ang nagsisimula, at kasama nito ang mga pagbabagong makakaapekto sa katawan, isipan, at pananaw mo sa mundo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang karanasan ng mga taong tumuntong na sa walumpu taong gulang. Hindi ito mga problema, ito ay bahagi ng likas na daloy ng pagtanda. Sa halip na katakutan, maaari mo itong yakapin bilang panibagong paraan ng pamumuhay, mas banayad, mas makabuluhan, mas malapit sa sarili. Manatili hanggang sa dulo ng video. Ang mga pananaw na ibabahagi rito ay hindi lang magpapaliwanag ng mga pagbabagong inaasahan, maaari pa nitong baguhin ang pananaw mo sa pagtanda mismo. Hindi ito pagtatapos, kundi panibagong simula. Sa kultura natin sa Pilipinas, ang pagtanda ay hindi lang tungkol sa numero. Ito ay pagkilala sa karunungan, sa mga aral ng kahapon, at sa kahalagahan ng pagkakaroon ng kapayapaan sa loob ng tahanan at puso. Marami sa mga lolo't lola sa ating mga barangay ang nagsasabi na ang edad na walumpu ay panahon para sa tahimik na pagmumuni-muni, hindi ng pag-urong kundi ng pagyakap sa kung sino ka na ngayon. Kaya bago tayo magsimula, nais kitang tanungin, handa ka na bang tingnan ang iyong sarili sa bagong liwanag? Handa ka na bang tanggapin ang mga pagbabagong hindi kailangang katakutan kundi dapat unawain? Kung huwag kang aalis. Ang kaalaman sa susunod ay maaaring maging inspirasyon mo, o ng isang mahal mo sa buhay, sa pagharap sa mga susunod na taon ng may galang sa sarili, at may tiwala sa kinabukasan. Simulan na natin ang unang bahagi, isang katotohanang pisikal na mararanasan ng karamihan sa atin, ang pagbagal ng lakas at enerhiya ng katawan. Pagbabago isa, nababawasan ang lakas at sigla ng katawan. Pagpasok ng ika-negatibo walumpu taon ng buhay, marami ang napapansin na tila ba humihina na ang katawan. Hindi ito biglaan, kundi unti-unting nararamdaman sa bawat hakbang, sa bawat pagbangon, sa bawat pagbuhat. Ang dating kayang-kayang gawin ay nagiging mas mabigat. Ito ay bahagi ng pagbabago sa katawan na likas sa pagtanda. Kilala si Mang Ernesto, isang walumpu't dalawa anyos na dating guro sa Iloilo. Noon, araw-araw siyang naglalakad sa palengke at nagtatanim sa kanilang bakuran. Pero nitong mga nakaraang taon, napansin niyang mabilis siyang mapagod. Kailangan na niyang magpahinga sa gitna ng mga gawain, at hindi na kayang sabayan ang dating bilis ng katawan. Ang ganitong pagbabago ay dulot ng mga pagbabagong nangyayari sa ating mga kalamnan at buto. Unti-unting nababawasan ang lakas ng mga kalamnan, o tinatawag na muscle atrophy, at lumiliit din ang densidad ng mga buto. Bukod dito, ang puso at daluyan ng dugo ay hindi na rin kasing episyente gaya ng dati, kaya't mas madalas ang pagkahapo at mas matagal ang pagbangon mula sa pagod.
Ngunit hindi ito nangangahulugang wala na tayong magagawa. Ayon sa mga geriatric specialist sa Maynila, ang mga matatanda ay maaaring mapanatili ang lakas ng katawan sa pamamagitan ng banayad ngunit regular na ehersisyo, gaya ng paglalakad sa umaga, simpleng stretching, at light resistance training. Marami ring senior citizen sa mga barangay health centers ang lumalahok sa community exercise sessions para mapanatili ang galaw ng katawan. Si Mang Ernesto, sa tulong ng kanyang physical therapist, ay nagsimulang mag-ehersisyo muli. Simple lamang ang mga ito, ilang minutong paglakad sa paligid ng bakuran, ilang beses na pag-upo at pagtayo, ngunit malaking tulong na upang muling maramdaman ang kumpiyansa sa kanyang katawan. Isa pang aspeto ng pagpapanatili ng lakas ay ang tamang pagkain. Ayon sa nutritionist mula sa Davao, mahalagang kumain ng sapat na protina, uminom ng maraming tubig, at tiyaking may sapat na bitamina at B labindalawa sa diet. Sa kaso ni Mang Ernesto, inirekomenda ng kanyang doktor na dagdagan niya ang pagkain ng itlog, isda, at mga gulay gaya ng malunggay at saluyot. Mahalaga ring pakinggan ang katawan. Ang sobrang pagpilit sa sarili ay maaaring humantong sa pinsala, at alam naman nating mas matagal ang paggaling kapag matanda na. Kaya't mahalagang maunawaan at tanggapin ang bagong ritmo ng katawan ng walang sama ng loob. Ang pagtanggap sa pagbabago ng lakas ay hindi nangangahulugang sumusuko. Sa halip, ito ay hakbang patungo sa isang mas maingat, mas matalino, at mas responsableng pag-aalaga sa sariling katawan. Hindi ito tungkol sa pagbabalik sa dating sigla, kundi sa pagtuklas ng bagong paraan ng pagiging aktibo, ayon sa kakayahan mo ngayon. Pagbabago dalawa, bumabagal ang pag-isip at alaala. Kapag umabot na sa edad na walumpu, maraming nakapapansin na tila mas mabagal na ang pagtakbo ng isipan. Ang mga bagay na dati ay mabilis mong naiisip, gaya ng pangalan ng kapitbahay, kung saan mo nilagay ang salamin, o ang petsa ng isang okasyon, ay tila ba mas matagal nang lumilitaw sa alaala. Nakakabahala man sa una, ang totoo, ito ay likas na bahagi ng pagtanda. Halimbawa na lang si Aling Felisa, isang walumpu anyos na dating guro sa Tarlac, na kilala noon sa pagiging matalas ang isipan. Ngayon, minsan ay kinakailangan niyang tumigil sandali para maalala ang tamang salita habang nakikipagkwentuhan. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay nawawala na ang kanyang talino. Patuloy pa rin siyang nagbabasa, nakikipag-chat sa mga apo, at tumutula tuwing linggo sa kanilang senior group. Ayon sa mga neurologist sa Quezon City Medical Center, ang pagbagal ng cognitive processing ay isang normal na pagbabago. Ang utak ay patuloy na nagbabago habang tumatanda tayo, bumababa ang bilis ng pagtanggap ng bagong impormasyon, humihina ang memorya sa mga detalye, at mas matagal ang pagbalik sa naunang alaala. Ngunit hindi ibig sabihin nito na humihina rin ang kaalaman.
Sa katunayan, ayon sa ilang pag-aaral sa V Manila, ang bokabularyo at mga karanasan ay patuloy na lumalalim. Ang karunungan na nakuha sa buong buhay ay nananatili at madalas ay mas may lalim pa kaysa noong kabataan. Ang problema ay lumilitaw kapag inihahambing natin ang ating sarili sa mga mas bata, lalo na pagdating sa bilis ng isip. Ito ang kadalasang nagdudulot ng inis o kaba, lalo na kapag nararamdaman ng matatanda na parang hindi na sila tulad ng dati. Ngunit kapag naiintindihan natin na ito ay natural, mas madali nating matatanggap ang bagong takbo ng ating pag-isip. May mga paraan upang mapanatiling aktibo ang isipan. Ayon sa mga health volunteer sa Cebu City, malaking tulong ang pagbabasa ng dyaryo, pagsusulat sa journal, pagsali sa mga senior book club, o kahit ang pagsagot ng crossword puzzles. Si Aling Felisa, halimbawa, ay sumali sa isang online art class kung saan natututo siyang gumuhit ng mga tanawin. Habang siya'y natututo, naehersisyo rin ang kanyang utak. Hindi rin dapat kalimutan ang papel ng pisikal na kalusugan sa kalusugan ng isipan. Ang sapat na tulog, tamang pagkain, pag-iwas sa labis na stress, at hindi paninigarilyo ay lahat may epekto sa kalinawan ng pag-isip. Ang mga simpleng lakad sa umaga o pakikipag-usap sa mga kaibigan ay maaaring makatulong sa kalusugan ng utak. Ang pagtanggap na ang utak ay gumagalaw sa ibang bilis ay hindi kahinaan, ito ay paalala na bawat panahon sa buhay ay may sariling ritmo. Sa halip na ipilit ang dati, maaari nating gamitin ang panahon na ito upang namnamin ang mga makabuluhang karanasan, mas malalim na usapan, at mga alaalang mas pinipiling balikan. Pagbabago tatlo, lumiit ang bilog ng ugnayan at kaibigan. Isa sa mga pagbabagong madalas mapansin ng mga nasa ika-negatibo walumpu taon ng buhay ay ang unti-unting pagliit ng kanilang social circle. Ang mga dating sabay-sabay na nagkakape tuwing umaga, mga kasama sa simbahan tuwing linggo, o mga kapitbahay na palaging dumadaan para kumustahin, marami sa kanila ay hindi na kasing aktibo, lumipat na ng tirahan, o sa ilang pagkakataon, tuluyan ng pumanaw. Ganito ang karanasan ni Lola Marina, walumpu't apat anyos na dating mang-aawit mula sa Baguio. Dati siyang laging nasa harapan ng entablado, laging kasama sa community chore, at halos linggo-linggo ay nasa birthday o binyag ng kaibigan. Ngunit ngayon, napansin niyang mas bihira na ang mga tawag at imbitasyon. Sa una, naramdaman niyang tila nalilimutan na siya, ngunit di kalaunan, kanyang napagtanto, hindi ito pagkawala ng koneksyon, kundi pagbabago sa uri ng ugnayan. Ang pagliit ng bilog ng kaibigan ay maaaring dulot ng iba't ibang dahilan. Ang ilan ay lumipat sa piling ng mga anak sa ibang lugar, ang iba ay may iniindang karamdaman, at mayroon ding napiling mamuhay ng tahimik sa probinsya. Habang nakalulungkot sa simula, ito rin ay daan upang mas mapalalim ang ugnayan sa mga taong tunay na malapit sa atin. Si Lola Marina ay may tatlong kaibigang madalas niyang kausap ngayon, sina Aling Teresita, Mang Domeng, at ang kanyang pamangkin na si Carlo.
Hindi sila madalas magkita, pero ang bawat pag-uusap nila ay puno ng kwento, tawanan, at alaala. Para kay Lola Marina, mas mahalaga na ngayon ang lalim ng ugnayan kaysa dami ng tao sa paligid. Ayon sa mga social workers sa mga senior center sa Makati, ang ganitong pagbabagong sosyal ay hindi nangangahulugang pag-iisa. Sa katunayan, mas pinipili na ng maraming matatanda ang mga ugnayang may saysay, mga kausap na may malasakit, nakikinig, at nakakaintindi. Hindi kailangang maraming kaibigan, minsan, sapat na ang isa o dalawa na tunay mong mapagkakatiwalaan. Gayunpaman, hindi maiiwasan na minsan ay may halong lungkot ang ganitong pagbabago. Kaya't mahalaga ring matutong gumamit ng mga bagong paraan upang manatiling konektado. Marami sa mga lolo't lola ngayon ang natutong gumamit ng video call, Facebook Messenger, o simpleng cellphone para makausap ang mga apo at kaibigan kahit pa nasa malalayong lugar. May mga grupo rin sa mga barangay, gaya ng mga Senior Gardening Club o mga grupo sa pagbasa ng Biblia na nagsisilbing bagong komunidad para sa mga matatanda. Sa ganitong paraan, kahit lumiit man ang bilog, nananatili pa ring buhay ang koneksyon sa kapwa. Ang pagtanggap na may mga ugnayang nagbabago ay hindi pagkatalo, kundi tanda ng pag-unlad ng sarili. Sa bawat bagong yugto ng buhay, ang tunay na mahalaga ay ang mga relasyong nagbibigay ng kapanatagan, suporta, at pakiramdam na ikay hindi nag-iisa. Pagbabago apat, humihina ang pandama at mga sensoryong karanasan. Pagdating ng ika-negatibo walumpu taon ng buhay, maraming matatanda ang nagsisimulang mapansin ang unti-unting paghina ng mga pandama, pandinig, paningin, panlasa, at pang-amoy. Bagamat tila maliit na pagbabago sa una, nagdudulot ito ng malaking epekto sa pang-araw-araw na karanasan at sa ugnayan sa kapwa. Halimbawa si Mang Arturo, walumpu't tatlo anyos na dating karpintero mula sa Batangas. Ayon sa kanya, mas nahihirapan na siyang makarinig kapag maraming tao ang nagsasalita sa paligid. Kapag may handaan, mas madalas siyang tumango na lang, hindi dahil naiintindihan niya ang usapan, kundi upang hindi na paulit-ulit pang ulitin sa kanya. Bukod dito, pansin din niyang ang paborito niyang sinigang ay hindi na kasing asim o kasing linamnam gaya ng dati. Ang ganitong pagbabago ay karaniwan. Ayon sa mga espesyalista sa Philippine General Hospital, ang pandinig ay madalas unang naapektuhan, lalo na ang mga matataas na tono. Kaya't ang boses ng mga bata o tunog ng kampana ay maaaring mahirap na marinig. Kadalasan, humihina rin ang kakayahang sumunod sa pag-uusap, lalo na sa maingay na kapaligiran. Sa paningin naman, maraming matatanda ang nahihirapan ng magbasa ng maliliit na letra, lalo na sa kulang sa ilaw. May ilan ding hindi na makapag-distinguish ng kulay ng maayos, o kaya'y malabo ang paningin tuwing gabi. Ang mga sakit gaya ng katarata o glaucoma ay karaniwan sa edad na ito. Ang panlasa at pang-amoy ay madalas ding sabay na humihina. Dahil dito, may ilan na nawawalan ng gana kumain, o kaya'y nadaragdagan ang paglalagay ng asin at asukal upang mas mapalasa ang pagkain na maaaring magdulot ng iba pang komplikasyon sa kalusugan.
Ngunit hindi nangangahulugang wala na tayong magagawa. Si Mang Arturo, halimbawa, ay nagsimulang gumamit ng hearing aid na ipinayo ng isang E N T doctor sa Lipa. Malaki ang naitulong nito sa kanya sa tuwing may kasalan o binyag sa pamilya. Para sa paningin, maraming senior sa Quezon City ang tumatanggap ng libreng eye check-up at reading glasses mula sa health center. Sa aspeto ng panlasa, ipinayo ng isang dietitian sa Davao na magdagdag ng herbs at natural na pampalasa gaya ng luya, bawang, o kalamansi sa pagkain, sa halip na puro asin. Nakakatulong din ang tamang ilaw sa kusina at kwarto upang maiwasan ang aksidente at mabawasan ang pagkabalisa. Higit sa lahat, mahalagang kausapin ang mga kaibigan at kamag-anak tungkol sa mga pagbabagong ito. Kapag naiintindihan ng mga mahal sa buhay ang pinagdadaanan, mas nagiging magaan ang pakikipag-ugnayan. Ang simpleng pag-uulit ng sinabi, o ang paghina ng boses sa tuwing kausap ang matatanda, ay napakalaking tulong. Hindi ito pagkasira, kundi bahagi ng natural na siklo ng katawan. Sa tulong ng teknolohiya, medikal na kaalaman, at malasakit ng komunidad, ang paghina ng pandama ay maaaring tugunan upang ang matatanda ay manatiling aktibo, ligtas, at ganap na kasali sa buhay araw-araw. Pagbabago lima, mas malalim na pagninilay at pagpapahalaga sa maliliit na bagay. Maraming Pilipino, pag-akyat ng edad walumpu, ay nagsisimulang maramdaman ang isang tahimik ngunit malalim na pagbabago sa kanilang pananaw sa buhay. Hindi na sila abala sa paghabol sa material na tagumpay o sa pagpapatunay ng sarili. Sa halip, ang pansin ay lumilipat sa mga bagay na tila maliit, ngunit puno ng kahulugan. Si Nanay Celia, isang walumpu't isa anyos na retiradong mananahi mula sa Iloilo, ay isa sa mga halimbawa ng ganitong pagbabago. Tuwing umaga, umuupo siya sa harap ng bintana, pinagmamasdan ang liwanag ng araw habang umiinom ng mainit na tsaa. Ayon sa kanya, dati ay parang palaging may hinahabol. Ngayon, mas mahalaga na sa kanya ang tahimik na pag-uusap, ang yakap ng apo, o ang samyo ng mga bulaklak sa kanyang hardin. Ang ganitong pagninilay ay likas na dumarating sa mga taong nakatawid na sa maraming yugto ng buhay. Habang lumilipas ang taon, mas nagiging malinaw kung ano talaga ang mahalaga, ang kapayapaan sa puso, ang pagbibigay ng kabutihan, at ang pagyakap sa kasalukuyang sandali. Sa maraming barangay sa bansa, makikita mong ang mga matatanda ay tila mas mapagpasensya, mas mapagkumbaba, at mas malapit sa kanilang pananampalataya. Ang ilan ay aktibo sa simbahan, ang iba ay nagbabahagi ng kanilang mga karanasan sa mas nakababatang henerasyon, at marami ang bumabalik sa pagsusulat, pagtula, o simpleng pagmumuni-muni. Ayon sa mga psychologist mula sa V. Diliman, ang ganitong klase ng pagtuon sa kahulugan ng buhay ay hindi lamang nakatutulong sa emosyonal na kalusugan, kundi nakakapagpababa rin ng stress, nakakatulong sa pagtulog, at nagpapalalim ng ugnayan sa kapwa. Ang mga aktibidad gaya ng journaling, tahimik na pagdarasal, o pakikinig sa musika ay nagbibigay ng espasyo para sa personal na paglago kahit sa huling bahagi ng buhay.
Si Nanay Celia ay nagsimulang sumulat ng maikling kwento tungkol sa kanyang kabataan, hindi upang magpakitang gilas, kundi upang maiwanan ng alaala ang kanyang mga apo. Para sa kanya, ito na ang kanyang munting pamana, mga kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at tagumpay na hindi man naipublish, ay mahalagang bahagi ng kanyang pagkatao. Isa pang epekto ng pagninilay ay ang mas piniling mga ugnayan. Hindi na mahalaga kung gaano karami ang kaibigan, mas mahalaga kung sino ang tunay na nakikinig, nagmamalasakit, at nakakaintindi. Sa halip na takbuhan ng buhay, mas pinipili ng matatanda na lakarin ito ng dahan-dahan, may ngiti sa labi at may pasasalamat sa puso. Ang pagbabagong ito ay paalala sa ating lahat na ang pag-unlad ay hindi nasusukat sa dami ng gawa, kundi sa lalim ng damdamin. Sa edad na walumpu, maraming Pilipino ang muling natutuklasan ang kahulugan ng salitang buhay, hindi bilang tunggalian, kundi bilang biyaya. Yakapin ang panibagong yugto ng may kapanatagan. Ngayong natalakay na natin ang limang pagbabagong kadalasang nangyayari pag-akyat sa edad na walumpu, tanungin natin ang ating sarili, alin sa mga ito ang tumimo sa iyo? Alin ang nararanasan mo ngayon o ng mahal mo sa buhay? Hindi layunin ng kaalaman na ito na takutin, kundi tulungan kang maunawaan. Sapagkat sa Pilipinas, ang pagtanda ay hindi kamatayan ng halaga, kundi panibagong simula ng karunungan. Ang paghina ng katawan, ang pagbagal ng isipan, ang pagliit ng bilog ng kaibigan, ang panghihina ng pandama, at ang panibagong lalim ng pagninilay, lahat ng ito ay likas na bahagi ng isang mas payapang uri ng pamumuhay. Ang bawat karanasan ay hindi lamang senyales ng pagtanda, kundi ng pagiging buo. Ang bawat hakbang, bawat alaala, bawat paghinga, ay bahagi ng isang mabuting kwento na patuloy mong isinusulat. Kaya ngayon, kung ikaw ay nasa ganitong yugto, o may mahal sa buhay na naroroon na, alalahanin, hindi ka nag-iisa. Marami ang lumalakad sa parehong daan. At sa daang ito, ang pagkakaroon ng pag-unawa, respeto sa sarili, at pasasalamat sa maliliit na bagay ay tunay na kayamanan. Huwag kang matakot sa pagbabago. Yakapin ito. Ibahagi ang iyong mga kwento. At higit sa lahat, alalahanin mo, kahit sa edad na walumpu, maaari ka pa ring tumawa, magmahal, matuto, at maging inspirasyon.